Hello po sa lahat. So ngayon naman po, sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So ang tanong po niya ay ito po. So, good day attorney, ask ko lang po sa company po kasi namin, nasa H R office po ang phone. Allowed po sila mag-answer ng calls, kaso po hindi naman po nila nasasagot or sinasagot talaga. Okay, so yun po yung katanungan ng isa nating masugid na follower. So ano ba kasi ang uh, tingin ng ating batas tungkol sa paggamit po ng ating uh, cellphone uh, during uh, yung paghawak po ng ating cellphone or paggamit ng ating cellphone during office hours? So sabi po niya doon po sa kanilang company, uh, pinagbabawal po. So yung kanilang cellphone iniiwan po sa kanilang H R. So kung meron daw pong emergency, so ang sumasagot po ay ang kanilang H R. Pero not most of the time ay nasasagot ng H R. So ang kat-, ang actually ang continuation niyan is paano kung uh, may emergency at hindi niya po nasagot at merong issue, uh, nasa matter of life and death yung taong sumasagot. So ano bang tingin ng batas dito sa problema ni, ng ating follower? So ang sagot po natin dyan is that sa ilalim po ng ating labor code, mayroong mga regulasyon tungkol sa paggamit ng cellphone sa trabaho. So karaniwan, uh, pinapayagan ang mga employers. So yung employer natin, pinapayagan po sila na magpatupad ng mga patakaran tungkol sa paggamit ng cellphone upang mapanatili ang produktibidad at maiwasan ang istorbo basta't ito ay makatuwiran at hindi labag sa batas. So kung may emergency, mahalagang mayroong probisyon ang kumpanya na magbigay daan sa empleyado na makipag-ugnayan. So yun naman yun. So dapat <clears throat> yung ating H R dyan, dapat hindi siya ano, di ba? Uh, dapat lagi niyang tinitingnan kasi otherwise, okay. So uh, kung mayroong mangyari in times of emergency, uh, pwede siyang managot dyan. Kasi nga, di ba, hindi na siya nakasagot. So, tingnan nga natin kung ano ba kasi ang nakasagad, nakasaad sa ating labor code. So, wala kasing, ang problema kasi, sa ilalim ng ating labor code, wala pong direktang binabanggit. So, ang pagbabawal ng cellphone, subalit ang mga employer ay may karapatang magpatupad dito or gumawa ng kanilang polisiya para sa maayos na operasyon ng trabaho. So, ang punto na lang dito is that dapat ang mga patakaran ay dapat makatuwiran at nakatuon sa pagpapanatili ng kaayusan at pagiging produktibo ayon sa papang- pangangailangan ng kumpanya. So, paano na ngayon? Yan ang tanong. Paano kung emergency? So, wala bang safety net yung isang employee kung uh, kasi dap, naka ano yan sa isip natin eh kung paano kung may emergency nga talaga naman. So dapat malinaw na provision sa internal policies ng kumpanya para sa mga emergency situation. So yan pong titingnan ninyo yung inyong employee handbook kung meron bang provision doon uh, tungkol sa pagbabawal ng paggamit ng cellphone, and dapat merong justification kung bakit uh, you are prevented from holding your cellphones. And at the same time, dapat meron pong nakalagay doon ng provision tungkol sa emergency. Kung paano kung may emergency nga talaga, di ba? So, yun, yun ang uh, dapat nandun sa ating, ay, sa kanilang, okay, sa, sa amin kasi hindi naman bawal. Kasi nga nasa marketing kami, so uh, of course, lagi kang nakahawak ng iyong phone kasi yung client mo, tatawagan ka. So, maaring maglaan o ng oras para sa mga empleyado na makipag-ugnayan sa kanilang pamilya o magkaroon ng maikling tawag, lalo na kung malubha ang sitwasyon at may kinalaman sa pamilya. So, yun naman pala eh. Kailangan palang maglagay lang ng tawag nito panahon. Okay, like for example, rest break, di ba? So, may time kayong kunin yung inyong cellphone para tawagan po ang inyong pamilya. So, in times of emergency. So, what else? Kung lunch break, di ba? Kasi may rest, uh, ano pa rin kayo eh, di ba? Yung coffee break na fifteen minutes. So, pwede rin tingnan yung phone. And then, after nyo nakita, o nasagot yung phone ninyo. So, what's next? Uh, during lunch break. And then, another coffee break in the afternoon. And then, pag-uwi na kayo, di ba? So, ang mga empleyado na may mga emer- emergency ay maaaring kailangang makipag-usap sa kanilang supervisor or H R department para sa karagdagang gabay or tulong. So, ano bang gagawin mo kung uh, kung yan ay may issue sa'yo, yung paghawak po ng cellphone na pinagbabawal ng inyong kumpanya? So, uh, una dyan is tingnan nyo muna ang inyong employee handbook. So, nakasaad ba yan? Uh, yung uh, pagbabawal sa paggamit ng cellphone, kasi hindi naman pwedeng gawin lang ng H R yan na on her own volition or yung uh, sa kanyang sariling ano lang, uh, desisyon, di ba? Yung H R para desisyon. So hindi pwede yun. Dapat yung pagbabawal sa inyo na humawak ng cellphone ay dapat nakasaad po sa internal policies ng kumpanya.
Okay, so next is maging handa sa mga emergency. So, at alamin kung sino ang dapat kontakin sa H R or supervisor kung kinakailangan. So, I suggest na, uh, siguro naman sa kumpanya ninyo, meron din kayong landline na phone or phone na cellphone din na gamit ng kumpanya na para sa lahat. Ngayon, yung phone na yon ay nakalagay lang doon sa department ninyo, diba? Nakalagay sa department ninyo na kung merong emergency, uh, involving your family, for example, eh yung family ninyo, alam nila yung hotline na tatawagan sa inyong kumpanya. So, na hindi na kailangan yung cellphone nyo kasi yun nga, yung cellphone ninyo ay may policy na bawal po kayong gumamit ng cellphone habang kayo ay nagtatrabaho. Para at least yung, uh, information, uh, wala nang kailangang validity ay, ang tawag dito, wala nang kailangang, oh, tama, validation doon sa tumatawag kung kapamilya mo ba yun or hindi. Kasi, uh, siyempre naman, yung family mo, sa kanila mo lang naman binigay yung inyong numero. Tama po ba? Okay, so kung kasi ang nakakapag, uh, ano to, nakaka, uh, ang kaya tayo nagtanong, I mean, dahil nga inaalala natin yung ating pamilya. So ngayon, ang tip natin dyan is that, uh, dapat yung kumpanya ninyo meron na talagang official, uh, cellphone number na gagamitin ng inyong pamilya kung merong emergency. Okay, so sa part naman ng company, mas madali na sa kanila kasi, di ba, meron ng phone na, uh, designated for emergency purposes na pwedeng, uh, tawagan ng inyong family kung mayroong emergency. So ano sa tingin nyo, di ba? So tip din natin sa mga tag-, taga-H R. Ah. So I hope na narinig nyo to, napanood ninyo para at least hindi na yon magiging issue sa inyong mga empleyado. Or kung sa tingin nyo ay hindi makatuwiran ang patakaran sa pagbabawal ng cellphone o kung may nakaligtaang probisyon para sa emergency, maaari po kayong kumonsulta. So una, halimbawa kasi sa department ninyo, di ba? Merong ini-impose na polisiya ang inyong boss na hindi kayo pwedeng gumamit ng cellphone. Ngayon, gusto nyong questionin yon. So kanino kayo mag-question? Sa H R. So dito naman sa problema niya kasi, H R na yung nag-issue ng pagbabawal sa paggamit ng cellphone during office hours. So ngayon, kung meron kayong sa tingin ninyo, hindi ito makatuwiran sa parte ninyo, gaya ni, ni follower natin, na yung parang feeling niya hindi tama tong ginagawa ng H R na hinohold yung kanilang cellphone at wala namang siyang ginawang paraan para makontak man lang kayo in case of emergency, gaya ng binanggit ko nung una, di ba? So kung meron pa kayong karagdagang tanong dyan at hindi pa nasasagot, so pwede po kayong dumulog sa ila, sa Department of Labor and Employment. So I hope maliwanag po yan. So advice ko rin po sa inyo, dapat kasi panoorin nyo ng buo yung mga explanation ko, hindi lang yung sumasayaw. Kasi kayo, mahilig kayong manood ng mga sumasayaw or sinusunod mo sila. Eh, yung problema nyo, hindi sila ang nakakasagot, kami po. Okay, so panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.